Pag basta mo bubukol yun sa puwet mo.
Tuhod. Kabila. Tuhod lang, hindi ano. Papa! Ano mo, ganito,
Ganyan, oh. Ganyan lang, oh.
Kaya, try mo muna doon. Dali.
Ginawa ko na sa kanya yan.
Hindi, try mo lang. Hindi, para alam ko.
May kape ako.
Akin na muna. Hindi, pero wag mo nga ano yun.
May sigarilyo.
Tignan mo ko lang yun.
Oh, okay.
Hindi, tignan ko lang kung paano.
Hindi, ito.
Yan.
Yan.
Okay na. Ito dyan.
Okay na. <laughs> Sabay lang.
Paano ba? Nakalimutan ko.
Ayan, ganyan.
Ganun.
Kasi.
Oh.
<laughs> Hindi pa tapos, kabila pa. <laughs> Nawalan na. Ah, hindi mali.
Tabi ka dyan. Tabi dyan.
Yan.
Upuan.
Upo.
Upuan, bilisan mo.
Ah, lintik na yung ano eh.
Eh, hindi, may sandalan.
Dito, dito, dito.
Akong bahala, hindi, iba yung ano ko. Huwag ka naman na. Andun, nakahiga.
Ano gawin?
Upo ka, buka ka. Tapos ito, sa ganyan mo. Kasi hindi kita mapipisa. Alam ko kasi ito.
Natural di ba pipisa? Eh, taba niyan.
Yan. Pag ganyan, batok sa batok. Batok. Pag ginanyan mo yan at nilagay mo dito, hindi mo aabot sa baba yan. Kasi yung laki ng braso mo eh.
Ay, ang ganda ng damuhan, oh.
Ngayon,
<laughs> Dalawa.
upo ka muna konti.
Oh? Ah, lalo pa lumaki, oh. Ay, ano? Oh?
Damuhan.
Damuhan.
Ngayon, humiyad ka. Hiyad.
Teka lang, teka lang, teka lang. Teka lang, peace. Masakit.
1, 2, 3.
Ha?
Luluto. Ano ba yun?
Ay! Ah, ay! Ginanon ko yung itlog eh. Ramdam ko yung dalawang bola eh. <laughs>
Tapali ma.
Hindi dito hiyad. Yan. Tapos, yan. Yung hiyad mo pa ganyan ah. Ito, yung dibdib ko nilalabas. Yan, nakaganyan. Yan.
Hindi, yung tiyan ang <laughs> lumalabas eh.
Hindi, naluto mo na ito kanina eh.
Lumugot ako.
Pinapanood ko nga kaliwa ang dito.
Konti lang.
Di.
Isa pa.
Ano yan?
Yan.
May rambutan. <laughs>
Ang ina to.
Ay!
Ang lakas ng trip ang puta.
Ay! Hindi! Sabi ni Kuya Haji, Isa pa.
<laughs> Alam na.
Eh, yung mukha ni Kuya Dodong, seryoso eh. Nung hinawakan ko yung mukha, unti-unting ngumingit eh.
Wow naman!
Oy. Akala mo nag-start eh.
Hindi, alam mo bakit? Nasarapan din eh. <laughs> Yung ganun-ganun eh.
Pero, si ano na, natawa eh.